Hello guys, may panibago tayong reactionvideo dito kay Mama Janet Vlog. So nag-share siya ng video about sa kanyang aso dahil nagkaroon ito ng eye infection or katarata. So tama nga naman yung ginawa niya, nagpakonsulta siya sa vet clinic. Tapos meron siyang dinrop yung gentimicin eye drop. So guys, kung wala ka naman budget para magpakonsulta sa vet clinic, so may home remedy tayo dyan. Tara, pag-usapan natin yan at kung saan ba nakukuha ng aso natin ito, mamaya after intro.
So what's up guys, welcome back to my YouTube channel. Today's my content, ayun na nga, pag-uusapan natin yung tinatawag nila katarata or eye infection. So sa karamihan kasi tawag dito yung conjunctivitis sa mata. Yung ano siya, yung nagmumuta, cloudy eye. So yung cornea ng center ng mata niya, halos namumuti na lahat. So unang-una, bago ko simulan ito, hingi po sana ako na subscribe sa inyo, paki-like na rin po yung video, at paki-share na rin po, so para lumaki yung channel natin dahil nagsisimula pa lang tayo. So shoutout nga pala kay Celestine, yung childhood friend ko na lumapit sa atin, humingi ng tulong about sa kanyang aso kasi nakakaranas ang alaga niyang aso nito. Sobrang nag-aalala siya kaya humingi siya ng tulong sa atin. So guys, proud naman tayo syempre, may nagtitiwala sa atin. So unang-una pag-usapan natin, saan ba nakukuha ito ng ating mga alagang aso? Unang-una po, nakukuha to sa risk environment. So ano ba yung risk environment? Nakukuha to sa ano, sa mga kapaligiran na madamo, maraming kahoy, o may posibilidad na nasundot ito, nasundot yung mata ng aso. Siyempre yung aso mahilig maggagala sa mga damo, nagsusuot, kung ano-ano hinahabol. Pwede po yan isa sa pwedeng pagkuhanan ng eye infection sa alaga natin. So guys, yung pangalawa naman natin, yung kakulangan sa bitamina. So ang kakulangan sa bitamina ay maaaring may posibilidad na manganib ang ating mata, gaya na magkaroon sila ng katarata, glaucoma o conjunctivitis. So ay mga posibilidad na pwedeng mangyari sa mata ng ating mga alagang aso.
So ano ba ang mga vitamins na dapat sa ating mga alagang aso? Unang-una, kailangan mayaman sa vitamin A, B6, B12, then vitamin C, tsaka protein. Yan. So, yan po yung mga vitamins na pwedeng-pwede talaga sa ating mga alagang aso at nakakaganda ng mata at nakakaiwas ito sa anumang infection sa ating mga mata ng aso. So, ito naman yung ating pangatlo, yung old age. Siyempre, medyo pag may katandaan ng aso mo, lahat naman tayo umiidad. So, siyempre, pag may katandaan ng aso natin, humihina na po yung, hindi na po sapat yung rasyon ng moisture sa atin upang manatili pa yung lubricated sa mata. So, parang nagiging dry na siya. Lahat ng mga ugat-ugat natin sa mata, nagiging dry na. So, nangyayari po yan sa aso. Yung pang-apat naman natin, yung simple lang, ito namamana. O, lahat naman talaga namamana. Yung maging cloudy eyes at lumalabo na mata, lalo na pag may edad na yung aso. So, isusunod natin, ano ba ang pwede natin igamot dito na hindi na natin kailangan magpakonsulta sa vet kasi medyo may kamahalan to guys. So, sana walang magalit sa atin mga vet clinic. So, i-share ko lang to kasi medyo may kamahalan kasi pag nagpakonsulta ka sa vet. Nag-survey kasi ako eh. Maabot ng 3,500. So, pera pa yung medicine mo. Ay, hindi naman. Nakasama na doon. So, nasa 3,500, 3 plus pataas hanggang 4,000. Depende po yan sa vet kung anong province. So, guys, unang-unang advice ko sa inyo, asin sa tubig, so may maligamgam. So, i-scrub po natin siya sa paligid ng mata ng aso. So, maintain nyo lang, linisin nyo lang, linisin, linisin. Yan. Tapos, pangalawa, may na-order naman pong na mga eye drops o gentimicin. Yung gentimicin po, pwede tayo mag-order. Available po yan sa Lazada or sa Shopee. Napakamura lang po yan, wala pang 100. Yung eye drop naman for eyes for dog, mura rin po yan. Afford na afford nyo po yan. Siyempre, kailangan pa rin natin twice a day, nililinis po natin yung Yung mata, yung mga paligid ng mata ng ating aso. So yung maligamgam na may salt water. So yun lang po yung ipapahid natin. Kaya importante po na hindi po natin napapabayaan. Tapos ilagay po lang natin siya sa isolation cage. Huwag na natin isama sa ibang mga aso. O, ilayo na po natin siya para kung sakali hindi na mai-transfer yung sakit niya. Parang sore eyes kasi yan eh. Yung sore eyes, di ba, pag na ita-transfer, nakakahawa pa. So, depende kung sore eyes nga yun. So, yun yung advice ko doon. Yung sa gentamicin naman, ida-drop nyo lang yan. Once a day lang naman yan. Tsaka yung eye drop for cleaning the eyes. So guys, yun lang yung aking <clears throat> yung i-advise ko sa ngayon. Salamat ulit sa nagtiwala sa atin. So guys, maraming maraming salamat. Sana meron kayo natutunan or nakuha idea sa akin na tip. Maraming maraming salamat. Sana naman po walang magalit sa atin ng mga vet clinic. <laughs> Siyempre, iba pa rin yung may lisensya compare tayo kasi tayo naman mga experience lang. So syempre sineshare lang natin yung ating mga natutunan, o hindi naman, although hindi man tayo nakapag-aral about sa mga vet clinic. So guys, maraming maraming salamat. See you in next video.